Nagbangs ako guys. Gusto ko magbangs. Dito ako C R tapos ko lang magsuka. Gusto ko lang magbangs. Ako ako lang din nag ano nagbabangs. Dora the Explorer. Kasuka ko lang talaga guys. Tabi. Sobrang nahirapan ako ngayon nagbuntis. Sobrang masilan ako nagbuntis ngayon. Kailangan ako sa C R. Mm. Kasi kagaling ko lang nagsuka guys. So, dito ako C R. Sobrang nahirapan ako kagabi. Kagabi guys, sobrang nahirapan ako. Nawalan ako ng lakas kagabi. Kasi lahat ng kinain ko, lahat ng ininom ko ng tubig, sinuka ko. Iyak na ako ng iyak kagabi. Kasi, syempre, natakot ako eh. Nawalan ako ng lakas kagabi. Dahil sa kakasuka. Mm. Mm. Sobrang hirapan pero gusto ko magbangs. Tingnan mo ang bangs. Pukdol Dora the Explorer. Mm. Pagod ako. Sa kwarto guys. Ganito lang ako. Minsan kagabi, ano lang yung tawag nun. Nakaupo lang ako natulog. Kasi gusto ko ganun. So, ayan yung pagkain ko eh. Yung pagkain ko pag nasuka ko yan, yung biskwit yung kakainin ko. Diba nag-Dora Explorer ako for today? Hmm.
Sobrang hirap talaga yung first trimester. Sakit yung ano ko. Baby, kapit ka lang kay mama. Kapit ka lang kay mama. Mahal na mahal ka ni mama sobra. Kaya kapit ka lang, anak. Sumuka si mama kasi kakain tayo ng kanin mamaya, ha? Para may lakas si mama din para sa'yo. Pero baby, kaya kapit ka lang kay mama. Sumuka ko, guys. Pupunta na kami sa Trece na lang kami, guys. Ito yung outfit ko for today. Yan yung outfit ko for today. So ito yung sakyan namin. Guys, ako lang mag-isa kasi yung isa bumili ng gamot para sa gallbladder stone. <laughs> Bumili siya ng gamot, guys, dun sa Tanauan. So, ako lang mag-isa. Yan. Dito kami sa sala natulog. Kasi sa kwarto, mainit. Kasi di pa kami nakabili ng aircon. Tapos, yan. Ako lang mag-isa dito. Mm, siya. Di ba? <laughs> Ayan.
Anong ginagawa ko araw-araw dito sa may pintuan. Tapos nag ano. Nagkahapon guys, sobrang stressed ako kahapon. Iyak ko ng iyak kahapon, sobra. Iyak ko ng iyak, tapos kung ko ba, dahil pin, may pigsa kasi ako sa puwit guys. Kahapon sobrang sakit. Ginaganon ko na siya masyado. Ano, kuha na. Buti na lang pinapaano ko sa partner ko gabi. Grabe, sobrang sakit. Ah, siya kita ko agad. Ah, ikaw na agad ako. Yun, medyo okay-okay na yung puwet ko. <laughs> Wala nang pigsa. Di ko alam bakit ako nagkakapigsa.